Isang lalaki na may kakaibang itsura. Masakit daw minsan sa kalooban na kinukutya siya ng mga tao. Ngunit tanggap niya daw ito. Totoo nga ba na maaaring maging isang kahawig o kamuka natin ang mga bagay na pinaglilihian ng ating mga magulang kapag siya ay nagbubuntis? Dahil ang taong ito ay pinaglihi daw sa maskara ng baboy. Di dapat natin katakutan o kutyain ang mga katulad nila dahil ito ang pinagkaloob sa kanila ng ating Panginoon. Tara po at panoorin natin at alamin kung papaano nangyari sa kanya ang ganitong kalagayan. Kaya magandang hapon po mga kababayan, ano, at uh, naligaw po kami dito sa parte ng Olivares, ano. At kasama natin si Maros Vlog at si Gilmar. Ay, may baby pa oh. Aray si Aya, no. Ay, may interviewin po tayo na ano, uh, lalaki po na may kakaiba po siyang ano, itsura. Ito daw po ay pinaglihi sa isang hayop. Ano? Ano bang pagkakasabi niya?
Sa karne. Sa maskara, sa karne.
Ha? Ah, karne ba o ano?
Sa maskara, hindi sa maskara ng baboy yung inano.
Yung baboy mismo?
Pinaghiwa-hiwalay. Yung pinaka
Ah, oo, ayan po siya. Nasa harapan po namin at papakita ko po sa inyo ang kanyang kakaibang itsura, ano, na pinaglihi daw siya sa, ano be?
maskara ng baboy.
Ha?
Yung maskara ng baboy, yung inano sa palengke.
Maskara? Ah, maskara ng baboy.
Ah, yung, Yung tinanggal na.
Oo, pinaglihi sa maskara ng baboy.
Masarap yun.
O yung pinagtatanggal na po.
Yung pinatatanggal.
At kausapin po natin siya, ano, at alamin natin yung kwento ng buhay niya.
Balat ko. Paborito ko naman yun.
Ayan po siya at medyo nahihiya pa po siya na humarap. Ayan, pwede bang makita yung mukha mo? Ayan, ayan po siya. Ano bang pangalan mo?
Gaudencio Lupango po.
Ha?
Lupango. Gaudencio.
Ano po?
Gaudencio Lupango po ng Bicol.
Gaw Gaulencio?
Oh, Gaudencio.
Lupang Lupango ng Sorsogon, Bicol.
Lupango ng oh, Sorsogon. Magallanes.
Ah, taga Sorsogon ka, kababayan ka pala namin.
Saan kayo sa Sorsogon sa uh, Bulan?
Sa ano kami? Sa uh, Polangui Albay.
Ah, sa Polangui Albay.
Oo, alam mo yon?
Malayo-layo pa sa amin, oo. Lahat ng mga bayan dito sa Pilipinas, alam ko eh.
Oo.
Sa kalalawigan eh.
Oo, ilang taon ka na pala?
Ako forty-one sa twenty twenty-four, sa February fourteen.
Ano? forty-one? Ah, magto twenty-one sa twenty twenty-four February.
forty-one, forty-one,
forty-one sa February fourteen.
fourteen.
Ay, ka-birthday mo si Ashley. Ka-birthday mo si Ashley. Kuya, anong pangalan mo, kuya?
Ah, Gaudencio Lupango ng
Gaudencio.
Kuya Gaudencio, nakikita mo ba kami?
Nangyari ko po. Oo. Na ano, na hindi ko maaninag ang mukha niyo, malabo, pero yung liwanag, nasisilaw kasi ako sa araw eh.
Nakakakita ka? Nakikita mo. Mm. Kuya, anong kwento ng buhay mo? Bakit ganyan po yung anyong ano?
Yun nga, yung tatay ko, mahilig kasi sa, kuma, mahilig kami kasi kumain doon sa Bicol ng baboy, maskara, yung tatay ko.
Mahilig kumain ng maskara ng baboy.
O yung tatay saka, nandun kami sa Pispan, yun.
Mm. Oo, harap ka dito, dito kami. Yan, oh.
Yung pinaglihi ko doon, ngayon, operado pa, hindi pa ako tapos, ngayon, ayaw ko na pa-operahan eh.
Ah, inoperahan na yan.
Dati ako pasyente ng U A R M sa Quezon City.
Hmm, naoperahan na yan.
Oo, pero hindi pa ako tapos eh.
Oo.
Kaso namatay yung nag-donate sa akin eh.
Ngayon hindi na natuloy.
Ayaw ko na, ayaw ko na magpa-opera. Tama na to eh.
Oo.
Masaya na ako sa buhay ko.
Oo at oo, at saka kung ano yung binigay ni God, yun na lang, ano. Oo, pero malaki na yung nagastos niyo nung naoperahan ka?
Hindi, mayroon naman nag-sponsor sa akin eh.
Ay, may nag-sponsor.
Oo, kaya hindi naman kami gumastos na masyado.
Oo. Oo, eh, di ba nag-ano na, nagpasko?
Hindi, ano yun, matagal na yun, maliit, sanggol pa ako.
Ah, baby ka pa noon. Ngayon, forty-one ka na.
nineteen eighty-three yun, oo. eighty-three ako pinanganak eh. Mga nineteen eighty-four yun, nangyari.
Mm. nineteen eighty-four.
Oo.
Bali, sa province yun.
Hindi dito, sa Quezon City.
Dito na? Ah, Quezon City.
Sa Quezon City ako inoperahan.
Mm, mm.
Pagkagaling namin sa province, pumunta kami ng, lumuwas kami ng Maynila.
Mm. Eh di, kuya, kuya, pag may mga tao nakakita sa'yo, anong sinasabi nila pag nakikita na ganyan yung kalagayan mo?
Ah, wala naman, hindi naman ako binubuli, mababait naman sila sa akin, oo.
Hindi ka binubuli? Oo, hindi ka pa naka-experience na meron?
Pero meron din, meron din sabi ko na umano sa akin, oh, pero hindi naman masyado.
Saan? Sa province?
Sa amin, sa province, sa lalawigan ko.
Oh, anong sinasabi nila sa'yo?
Ah, inaano na ako, bulag ko, ginaganyan ko.
Ah, ganon, ganon sasa oo.
Pero hindi naman ako nagagalit. Hindi naman ako ina.
Oo, buti, buti ano, hindi ka nagagalit.
Mababait naman sila sa akin.
Mabait si kuya, ano.
Hindi naman, hindi, hindi.
Oo. Ah, ano na po siya, forty-one.
Hindi, yung mga nakaano sa akin, mga, mga kababata ko lang naman yun eh, doon sa Bicol.
Mga kababata.
Oo.
Mm. Pero tanggap, tanggap mo na na ganyan, na ganyan yung kalagayan mo, no?
Kasi malapit kami sa dagat eh, pag naliligo kami sa dagat. Ah, oo. Ngayon, may, may, yung namatay yung nanay ko, mayroon na akong nakukuha ng pensyon sa nanay ko.
Mm. Ah, wala ka ng nanay at tatay?
Oo. Yung is-is ng nanay ko, sabi, ako nagsalo, ako nagmana. May natatanggap na rin akong pensyon buwan-buwan.
Mm. Oo, kasi kailangan mo yun. Para kahit paano, ano.
Wala naman akong sakit. Uma, umiinom.
Oo. Wala kang balak mag-asawa?
Wala.
Ha?
Wala. Wala naman akong sakit, wala.
Para mag, para magkaanak ka, magkaroon ka ng anak pagdating ng araw.
Hindi. Wala ko. Wala nga eh. Hindi ko naman kasi sila kaya buhayin eh.
Hindi mo kaya buhayin.
Oh, hindi naman ako marunong magtrabaho.
Oo.
Kaya yung pensyon ng nanay ko, ako na nagsalo eh.
Mm. Sa maskara pala ng baboy, doon ka pinaglihi.
Masarap yung kinakain ko lang naman yun. Ang paborito, kinakain ko yun, sinasabawan lang yun.
Oo.
Lalaga ko lang yun.
Doon, doon ka pinaglihi ng magulang mo?
O, kasi doon kami sa Pispan nakatira, mahilig siya kumain ng, mahilig kami kasi sa baboy eh. Kami magkakapatid eh, oo, karne.
Oo, sa mga baboy.
Hindi naman yung hayop na baboy talaga totoo, yung tunay na binubuhay, yung maskara na nilaga.
Mm. Oo.
Yung tinadtad na baboy, tinadtad na maskara.
Oo. Kuya, kuya, ano yung wish mo ng Pasko?
O.
Wala, mapaya
Ngayong darating na New Year, anong wish mo?
ang wish ko naman mapayapa ang buong mundo saka yung Pilipinas maging maganda sana ang ano natin sa oo, kahit tayo inaano ng ibang bansa maging maganda sana ang takbo ng ekonomiya natin, oo.
Takbo ng ekonomiya. Walang mga gulo, no?
Mapayapa.
Hmm, mm.
Oo, yan ang yan ang wish ko lang sa bansa natin.
Anong maipapayo mo sa mga taong may mga kapansanan din katulad mo?
Ah, wag lang wag lang silang mag-ano, wag lang silang mawalan ng pag-asa.
Na Huwag mawalan ng pag-asa, huwag mahiya, oo, maging masaya 'no?
Oo, maging masaya sana sila. Oo.
Kung anong pinagkaloob ni God, tanggapin.
Ako hindi naman, ah, maro parang normal nga ako, eh, kung maglakad, eh.
Mm.
Oo, hindi naman ako ano, kagaya ng ibang kapansanan, kaya lang hindi ako marunong mag-ano.
Sino ang nag-aalaga sa'yo sa ngayon?
Ha? Hindi na ako nakatira sa kapatid ko kasi nasa nasa amin yung pensyon na nanay ko, kaming dalawa nakatira.
Oo, nag nag-aano kayo diyan, naupa lang?
Oo,
Ah, naupa lang daw po sila.
pero yung kapatid ko na doon sa may ay di sa may Pragmatic. Dumadalaw naman yung kapatid kong lalaki. Gusto ko nga magbakasyon sa Bicol, eh.
Ah. Oo, nadalaw sila.
Sa sa oo, namimiss kasi malapit kami sa dagat, eh.
Ay, gusto mo magbakasyon sa Bicol? Oo, may mga kamag-anak ka dun?
Ganyan 'no? Oo, eh, da ganyan tabing dagat na 'yan oh, yung kalsada na 'yan, oh.
Marami? Hmm, gusto mo 'pag umuwi kami ng Bicol sama ka?
Malayo na Sorsogon kami, nasa dulo na kami ng Bicol, Sorsogon.
Ha? Ha? Oh, Sorsogon.
Ngayon Albay lang kayo, Polangui.
Pwede naman doon.
Malayo na kami, malayo nasa ano
Pwedeng magdiretso doon. Ano ba kayo, tawid dagat pa?
Hindi, diretso ng bus.
Ano na? Ah, yung oo, yung pinaka ano ng bus.
Dadaan ka ng Albay, dadaan ka ng Tabaco. Ng welcome, Santo Domingo, pagpasok mo no'n Sorsogon na 'yon.
Akala ko tatawid pa kayo ng ano.
Hindi, ano yun, hindi yun iba yun, Bisaya na yun.
Mm.
Tatawid ka ng Santo Domingo.
Ang ano baga yung Rapu-Rapu natawid yun ng ano, oo, yung isla ng Rapu-Rapu.
Ah, isla yun, isla ng Rapu-Rapu, saka ano ayun, na di iya Santo Domingo Albay diretso na kami sa Sorsogon.
Mm.
Pag paggaling mo ng Legazpi hindi, hindi ako nakapag-aral.
Pero nakapag-aral ka? Hindi ka nag-aral?
Hindi, kahit kinder.
Bakit?
Paano sino maghahatid sa'min sa eskuwelahan?
Ha?
Wala, hindi na ako nag-aral.
Sinong maghahatid sa'yo sa eskuwelahan?
Oo, nandun pa kami sa Pispan.
Eh, nung buhay yung magulang mo, hindi ka ba niya inano na mag-aral ka, gano'n?
Hindi, hindi ako nakapag-aral. Man na nasa Pispan nga kami nung maliliit pa kami. Eh, sila nag-aral sila, ako hindi.
Ah, fish pond.
Hindi ako nakatungtong kahit kinder, eh.
Hmm. Mm. Totoo kaya po yun na ano, pwedeng mangyari na na paglilihian ng mga ano, kinakain ng mga buntis?
Totoo totoo yun, minsan 'pag nag-ihi ka sa bayawak
Totoo daw yun? Ikaw ano, ah, may ano yun pinaglihi sa?
sa ano, sino?
Bayawak? Yung may mga pinaglihi din sa baya bayawak?
'Pag pinaglihi sa bayawak yung buhay ang may mga kaliskis yan paglaki, pero hindi siya bulag, may mga kaliskis lang.
May mga May mga kaliskis?
Oo, hindi siya bulag.
Hmm.
Eh, yung sa akin, sa maskara ng baboy yun, tinantad yun eh. Kaya nung paglabas sa akin, bungi ako nun eh.
Maskara ng baboy. Sa maskara daw ng baboy siya pinaglihi.
Kaya inayos na lang ha. Inayos na lang yung mukha ko eh.
At wala na siyang pamilya.
Meron na, mga kapatid ko.
Yung magulang ba?
Ay, oo, oo, patay na.
Magulang, oo. Wala na siyang nanay at tatay.
Ano pa lang yung nanay ko? Limang taon pa lang namamatay. Yung tatay ko, December sixteen yung namatay.
Hmm.
Eh, fifteen, two thousand nine, ah, December sixteen.
December sixteen, two thousand nine.
Yung nanay ko, kamamatay na nung bago mag-pandemic, twenty nineteen.
Oo. Hindi, ngayong ano, New Year, anong wish mo? Yung pang sarili mo, ano ba? Wag yung pang Pilipinas, yung pang bansa.
Ah, wala naman.
Anong gusto mong...
Ma, ma, ang wish ko lang sa sarili ko, malusog, walang sakit.
Ha?
Wish ko lang, walang sakit sa sarili ko.
Yun lang ang wish mo?
Oo.
Ang galing ng wish niya. Wish niya para sa sarili niya.
Saka gusto ko yung, saka gusto ko magbakasyon sa Bicol eh.
Oo, wala daw sakit at malusog. Tapos gusto niya daw magbakasyon sa Bicol.
Ilan na lang nakataw.
Kung sakali, pwede kaming sumama doon.
Ang layo, makaya yung bumiyahe papuntang Magallanes.
Oo, napunta kami ng Bicol. O, pag ano, isama mo kami sa province mo.
Oo, nano, nano sa ano. Bago nang gobernador namin doon eh, hindi na yung ano.
Oo. Yan o, si Miros Vlog, sasama yan. O, eh, si Jelmar, sasama din to.
Oo, pasyal ko kayo sa ano.
Ayan, si J M, sasama din yan. O, si R J, R J T V, o, sasama yan.
Doon sa, doon sa bulkan namin, doon. Yung isang bulkan doon sa amin. Yung Mount Bulusan.
Vulcan, akyatin natin yon, akyatin.
Oh, Mount Bulusan.
Hmm. Akyatin natin yung Mount Bulusan.
Pumasyal kayo doon. Pero paso, malayo na kami doon. Nandun na kami sa Magallanes eh.
Nagbibisyo ka ba? May sigar-, nagsigarilyo ka?
Naninigarilyo din. Umiinom nga ako eh.
Inom?
Oo, umi oo, umiinom ako eh.
Alak? Ah, nainom daw siya ng alak.
Oo, pinapayagan niya ako ng mga kapatid ko eh.
Ng mga kapatid mo.
Oo.
Anong iniinom mo?
Emperador, <laughs> gin, Red Horse.
M P.
Malakas ako sa Red Horse eh.
Ah, malakas ka sa Red Horse.
Kahit isang baso eh. Ilang baso.
Anong pulutan mo?
Kahit wala eh. <laughs> Hindi nga ako nagtutubig eh.
Ah, kahit wala. Mm-mm, hindi daw siya nagtutubig.
Minsan namumulutan din ako.
Oo. Okay lang ba sa'yo na ma-picture ka sa programa ng ano, K M J S?
Oo, walang problema. Eh, idol ko naman si Jessica Soho eh.
Ah, ah, si Jessica Soho.
Nanonood na ako ng T V eh.
Mm. Oh, kung mapapanood to ni Ma'am Jessica, anong panawagan mo?
Mahilig naman ako manood. Wala. Sana bigyan niya ako ng kunting tulong, pangkabuhayan. Gusto ko kasi magtindahan sa Bicol eh.
Pangkabuhayan.
Ay magnegosyo dito sa Laguna, sa Biñan.
Mm. Oo. Ay, gusto mo magnegosyo dito?
Gusto ko magtindahan. Oo. Mga sari-sari store na.
Ayan, oh, gusto daw niya magnegosyo dito at nanawagan daw siya kay Ma'am Jessica Soho. At siguro pag na-meet mo si Ma'am Jessica Soho, tuwang-tuwa ka, no?
<laughs> Nahiya nga ako doon eh.
No?
Medyo mahiya ako, ako doon.
Mm. Pag nakita mo, yakapin mo agad.
Kilala ko yan, taga ano yan, taga Hilagang Luzon eh. Taga, oh, taga dito yan sa may Ilo Ilocos.
Hilagang, Hilagang Luzon? Mm.
Ah, La Union.
Mm.
La Union yan, matagal ko na yung kilala yan.
Mm. Mm. Ngayon, gusto mo mag-inom?
<laughs> Hindi, alam ko, ayaw ko muna uminom.
Bakit?
Matatapos na namin ng Pasko.
Pasko? Ah, nag-inuman kayo ng Pasko.
Mag, mag, simula umaga hanggang alas tres ng hapon.
Oo. Hayaan mo at pag may mga tumulong sa'yo, malay mo sponsoran ka nila ng pangbiyahe mo pa Bicol.
Yung mga pinsan ko eh. <laughs> Hindi.
Uuwi ka? Sino kasama mo? Kung sakali.
Mga kapatid ko sasama, magbabakasyon kami.
Ah, magbakasyon kayo, isama mo yung kapatid mo.
Meron na yung kapatid kong isa, meron naman yung sasakyan sa Pampanga. Ma, ano na siya, pick up na maliit, hindi naman ganong kalaki na kotse.
Hmm. Oo, yun pwede niyo yun i-service para makarating ka ng Bicol.
Oo, oh, Na, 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 ang layo kasi ng biyahe ng Magallanes.
Ilang taon ka na bang di nakakauwi ng Bicol?
Di ba?
Limang taon na?
Oh, simula twenty nineteen.
Ah, namimiss, namimiss ka na ng ano mo doon, ng pamilya mo, di ba?
Oh, pito, kasi dito na ako nagpitong taon eh. Ah, mga pinsan ko.
Oo, mga pinsan mo.
Kaya mga ang tatay ko talaga, taga
Bigyan kita pang biling Red Horse, oh.
Ah, salamat po.
Pambili mong Red Horse.
Dami.
Ha?
Ang dami naman.
Bili kang Red Horse. Nakikita mo ba yan?
Hmm.
Ilan yan? Inaamoy mo? Nahuhulaan mo ang pera pag inaamoy?
Hindi ko nga mahulaan eh.
O, magkano yan? Ang hawak mo?
Dalawang daan, magkano ba?
Dalawang daan, hindi yan dalawang daan na.
<laughs> Dalawang libo.
Hiwalayin mo.
Hindi ko nga alam.
Hiwalayin mo. O, ilan yan?
San libo.
O, ito pa, oh. Meron pa ako dito.
Naman na.
O, ayan. Tingnan mo nga. O, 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 yan, o.
Hmm.
O, ito pa. O, pang Red Horse mo.
Dami naman ito.
Sabi mo kasi nagiinom ka.
Salamat ah. Happy New Year. Salamat.
Oo, walang anuman.
Hmm.
Basta pag, alimbawa, kasi ikaw, matan- may edad ka na, alam mo na yung ginagawa mo.
Oo.
Pag tapos mag-inom, matulog.
Yun.
Ilagay ang alak sa tiyan, wag sa ulo, ha?
Yung, yung mga, oh, yung mga doktor na, na, na dinala sa akin na ospital, sabi, nung man itong anak nyo, wala naman itong kapansanan sa isip.
Pwede daw.
Oh, wala naman itong kapansanan sa isip.
Mm. Hindi kita kinokonsent yung pag-inom, ha? Kasi nagiinom ka naman talaga. Pag gusto mo lang, ha?
Ay, hindi. Alam ng kapatid mo yan eh.
Mm, ila, ikaw na ang bahala dyan. O, ilan ba yan? Itago mo mabuti yan, ha?
Walang bahala dito.
Ano yan? One, two.
Ah, one, two. Ang dami naman pang inom nito.
Oo. Mm.
<laughs> Tayo na dalawang uminom.
<laughs> Ha?
Tayo na ng dalawa.
<laughs> Tayo na dalawa.
Yung pangwan.
Ito, iyain mo sila, oh. Ako ayoko. Bablog ako, eh. Marami pa akong gag- wala, marami pa akong gagawin.
Kayo lahat, taga-Albay kayo. Yung pati yung mga kasama mo.
Mm-mm.
Ang kayo sa Albay, sa Bulkan Mayon, sa Polangui.
Oo.
Masarap ang pagkain na sa Albay. Eh.
Kaya nga.
Kaya sa Binuba.
Mm. Oh, ano, by the way, Merry Christmas and Happy New Year, ha?
Happy New Year na lang. Oo, salamat po sa ano nyo, sa pagdala niyo sa akin.
Oo. Oo, ikaw ang bahala dyan. At pag merong tulong para sa'yo, babalikan kita dito.
Oo.
Ano?
Oo.
Magkikita pa tayo, huwag ka mag-alala.
Pag gusto ko, oo, bibili ko sa cellphone eh.
Mm, papasyalan ka namin dito. Tapos pagbalik namin, dalan kita ng bigas tapos grocery. Ha? Sa ngayon kasi, bi- ano lang, ano, yung hindi inaasahan ba? Biglaan. Napunta kasi yung kapatid ko dito. Tapos minessage ka sa akin.
Ay, ano, yan, magpapilala na kayo yan, no?
Oo.
Yan, mga taga Bicol din yan, no?
Oo. Kaya, kaya iyan, ikaw nang bahala dyan, ha?
Mga taga Camarines Sur din yan. Salamat po. Ano po?
Oh, ayan po at nakausap natin si Kuya.
Oo.
Anong pangalan, Kuya?
Gaudencio po, Lupango.
Rodencio?
Gaudencio.
Ano?
Gaudencio, Lupango.
Gaudencio?
Oo.
Gaudencio. O, babay na, Kuya Gaudencio.
Salamat po.
Bye. O, babay ka na, kaway ka na. Kaway.
Bye-bye.
Bye-bye. Salamat po ng marami. God bless you po.
Happy New Year na lang po sa inyo lahat.
Ayan po.
Salamat po.
At na kausap natin si Kuya Gaudencio.
Napakarami naman itong pag-ino.
God bless po and thank you so much, mga kababayan.